Yun, mga kaibigan Katagor, meron tayong ano, tawag dito.
Mahirap po yan. <laughs>
<laughs>
Masakit ka.
Pauwi na kami mga kaibigan Katagor, dating gawi, minsan isang buwan, nagagala.
Mami.
Pangpaalis uh, stress. Uh, mimili, gala-gala. Ayan, may mga kasama, kasama natin ng buong tropa. Hindi, kahit yung iba, hindi natin kasama mga kaibigan Katagor. Diyan si paring Marlon, si paring Solomon. Ba't ba tahimik nyo? Paring Jonas,
Shy type.
si Eric, si Yuri, nasa dulo. Tapos meron pang isa dyan, nagtatago sa likod ko. Si Adrian, nagtatago. Ayan, uh, anong oras na? Nasa mga five thirty?
Forty.
Uh, five forty, madilim na mga kaibigan Katagor. Kasi magpasok na ang taglamig. Pero di pa, tag, di pa pasok ang tagyelo. Ba't ba tahimik nyo ngayon ah?
Siguro nagsasalita ka rin.
Mm.
Kung ano eh, kung
Speaker of the ano
<laughs>
the day.
Ayan, mga kaibigan Katagor. Uh,
Person.
in, uh, yung iba, medyo malungkot na, magiging malungkot ang tropa. Magkakahiwa-hiwalay kami. Magkakahiwa-hiwalay, hindi alam kung saan kami magkikita-kita next year. <laughs> Paring Marlon, dito lang yan eh. Hindi pa yan. Meron pa inaasikaso dito yan. Yung ibang tropa natin, hindi natin alam kung saan sa magkikita-kita. Pero may mga ano pa rin kami, mga contact pa rin kami mga kaibigan Katagor. Medyo malungkot lang. Unang-una, nalungkot sila sa akin. <laughs> Dahil ako unang umalis ng kumpanya. Umalis ako ng pabrika. Lumipat ako, pero magkakasama pa rin kami. Minsan-minsan, nagkakasama. Pero may time na ito, ganito nga mangyayari. Hindi namin alam na bigla-bigla kailangan magkahiwa-hiwalay.
Kailangan naming kumbaga hanapin yung mas magandang way sa buhay. Buhay ng may pamilya. Ano masasabi mo, paring Jonathan?
Ha?
Yeah, sharing time.
<chuckles> Da- dapat yung matitira rin yung tanongin mo kasi ano eh.
Shit.
Hindi, siyempre yung una, yung yung aalis.
Naalis.
Alis. Ayun, yung katabi mo muna. Una.
Hindi, ikaw, ikaw ang unang uwi, pre.
Oo nga pala, ano.
<laughs> Ikaw ang una eh.
Sunod-sunod pala.
Hmm.
Hindi yung idamay dyan, nananahimik lang dito.
Wala eh, ganun.
Five, six, four, five,
<laughs>
<laughs> Oo nga pala, ano.
six.
Ano ba sabihin ko?
Ikaw yung biglang umuwi, ikaw yung unang uuwi.
<laughs>
<laughs>
Pero okay lang pa rin.
Hindi, siyempre naman, kung hindi naman tayo uwi ng wala eh. Diba? Siyempre, kaya mo na pag-decide yan eh. Siyempre, mas alam mo na mas may kabuluhan. Pero siyempre, nakakapanghinayang din kasi maiksi lang yung pag-stay ko eh.
Manabot mo yung chaser mo.
<laughs>
<laughs> Tagay muna, tagay.
Wala ba tayo tatagay niyan?
<laughs>
Pero kung talagang may chance pa na ano, siguro kung may bakasyon, baka may chance eh, di gawin na lang dun. May pupuntahan naman din eh.
Oo.
Oo, tama yan.
Yun, yun yung maganda. Saka makikita pa naman sa Pinas. Yun. Uy, number five naman dyan. Ah.
<laughs> Ikaw pala si Porno, no?
<laughs> Ah, ako siguro.
<laughs> Lumilusot yung pipe, ah. Nananahimik yung pipe, tinawag.
Ah, sino ba?
Nabunot yung index card, eh. <laughs>
<laughs>
Yung, uh, yung number six daw. Nasa dulo.
Tulog na.
<laughs>
Su- Sumagot, tulog na. Sumagot.
Tulog-tulog.
<laughs>
Siyempre, pare-parehas lang kami. Tapos pipiliin namin yung ano, better future.
Hmm.
Hmm.
Ganun yun.
Tama.
Isa lang naman ang gusto namin.
Umuwi.
Greener, greener pasture.
<laughs> Kumuha na ng trabaho.
Dapat tayo pa man.
Hindi na.
Ah, ayun nga. Magkakahiwa-hiwalay kami. Pero ang maganda nun, kumbaga, makikita nakita niyo yung future niyo nandun sa atin. Sabihin natin kung saan kayo mapadpad,
Hmm.
kung saan kayo mapunta. At least, maging masaya, di ba? Unang-una, magiging masaya kayo dahil magiging kasama niyo yung pamilya niyo, di ba?
Wala.
Hmm.
Pangalawa, mas magugustuhan niyo siguro yung yung magiging trabaho niyo doon. Kung ano yung magiging mas maganda, di ba? Kung ano yung, kumbaga sabi nga, kung ano yung kapalaran natin, hindi natin masasabi eh.
Alam mo, kapalaran natin, magkita-kita tayo dito. Ang layo-layo natin. Pero pinaglapit tayo ng panahon. Ngayon, ah, si paring Marlon, ano masasabi mo, pre?
Saan, uwi na tayo.
<laughs>
Uwi na rin. Wala, wala akong masasabi. Siyempre, para sa best talaga sa pera talaga.
Sinabi na ni Kuya Jonas eh.
Sinabi na ni Jonas, para sa best talaga.
<chuckles> Hindi, para sa maiiwan.
Ngayon, siyempre, sa mga iiwan, tuloy lang.
Oh, tuloy lang.
Tuloy lang ang laban. Total, ah, uh, yun. Hindi naman kami magkakalayo sa probi- sa diyan sa Pilipinas. Halos magkakalapit lang, ilan ilang baryo lang eh. Magkakalapit lang tayo. Kaya halos magkikita-kita pa rin. Bakit ba hindi, hindi lang natin masasabi kung kailan yun. Yun nga, sabi nga perfect time na magkita-kita ulit tayo, di ba?
Pabinyag mo, pabinyag mo.
Oo. Ligado. Pag bin, pabinyag ni Bunso, magkikita-kita tayo.
Mm.
Para sa Pinas lang.
Oo. Hindi ako papayag na hindi tayo magkikita-kita ron. Kahit sa Mindanao pa yan. Magkikita-kita tayo.
Yan, nag-deliver na nga, oh.
Sarap kaya ng ano, sarap din ng ako, naano ko din yung samahan natin dito. Ang ganda ng samahan natin. Yung unang-unang malulungkot dyan, yung nandiyan sa likod ko.
Si Kuya Jonas.
<laughs> Yun ang malulungkot dyan. Sunod-sunod lang naman tayo ng lugar, bakit ba hindi tayo magkita-kita? Maganda yung time na nandun tayo lahat sa Pinas. Si paring, si paring ko dito sa tabi ko. Madali lang puntahan to. Si Tokayo Eric lang pinakamalayo yata sa atin eh.
Si Yuri ah.
Hmm.
Hindi, si Yuri, tagal doon lang yan sa likod bahay namin eh.
Davao.
Sa Davao kami titira, malayo. Sa Gapan, malapit.
Mga ilang oras rin ba biyahe sa inyo?
Pupunta saan?
Papunta sa lugar mo. Mula Nueva Ecija.
Sa Dubai. Oh. Pag Manila, mga three hours eh.
Pwede mga six hours.
O, sabi, ah, mga ganun nga, years, ano.
Oo.
O, basta pagpunta namin doon, gayak mo yung ano mo doon. Gayak mo yung isang apartment mo, doon tayo magiinom lahat.
Baka naman eh, ano mo yun, Rick, ha? May, ang tag yun? Papaupahan mo sa amin.
<laughs>
For one night lang.
Naging transient ano.
Transit.
Upahan pala.
Ito nasa likod ko, mahaba-haba pa ibubuno nito.
Ilang taon pa.
Ilang taon pa ibubuno mo.
Eh, di ba straight ka ng siyam na taon? ten years eh.
Walang uwian ano.
Eh,
<laughs>
Walang uwian ano.
parang mali yun, ah. Parang mali yun.
Sabi mo ten years ka.
Ay, yan, binata ka eh.
Si Chris ang ayaw umuwi. Ayaw niya daw umuwi.
Ayaw niyo umuwi?
Eh, si Chris kasi kayang mabuhay yun kahit mag-isa.
Sanay na solo flight yun eh.
Sa Pilipinas pa lang, siya lang talaga lagi mag-isa. Kaya kahit hindi umuwi yun, walang problema.
Namimiss ko lang naman doon yung aso ko. <laughs>
Alin, alin?
Yung aso ko.
Ay,
Kakagating ka na nun pag uwi mo.
Kagatin ko rin siya. <laughs> Kagatan na lang.
kung ten years ka dito, patay na yun pag uwi mo.
Oo, ilang bata pa naman yun eh. Magto two years pa lang next year.
Ah, buhay pa yun pero wala nang ipin. Ayun, malungkot. Bagay, meron pang ilang buwan. Dalawang, halos dalawang buwan pa, no? Na magkakasama kami.
Pa Maynila. Ganito sa kalsada eh, pag pauwi eh. Labas ka dyan! Paring Mon mo, sasadyain talaga to eh. Tapos magtatago pa.
Sabihin mo wala. Tabing ano lang yung bahay nila, kalsada.
Tabing kalsada nga eh, kung bukid naman eh.
Lo, ano niya, looban pa.
Maraming kalsada doon.
Seven kilometers yun eh, mula sa bayan.
Malapit lang.
Hmm, dali lang puntahan Solomon.
Dali lang yan. Pupunta muna si paring Jonathan sa... Ay, si paring Marlon, pupunta muna sa atin. Daan na si paring Jonathan.
Pwede.
O dadaanan niyo ako.
Tas diretso na Solomon ano.
Oo, tapos kung si Yuri, kung nasa Webay siya si Yuri, o eh magkatalikod lang kami niyan eh.
Hmm.
Hmm. Katabing bahay, bahay, bahay na.
Ta- tapos diretso kay paring Monmon, diretso kay Eric.
<laughs> Iikot, eh, 'no.
<laughs>
North to south.
Kailangan siguro ron mga naka, kung hindi naka four wheels, naka big bike.
Hmm.
Palagay mo parang Jo, kakayanin kaya ng scooter yon?
Kaya yun, sus. Kaya yun.
O, scooter mo naman daw, X-Max eh.
X-Max. Kaya yun. Kahit ba last stops kila Solomon, eh, ah, may lapit-lapit sa dagat, eh.
Oo.
Sino ba yung Solomon na yan? Kilala yun.
Anihin natin yung pananim niya dun, kamote.
Kung kaya na. May fish pan sila doon.
Oo, saka yung kanilang mga ano
Kalaban yun. Kalaban yun ah.
Tilapia.
ah, tawag dito, eh, gansa.
<laughs> Pwede, pwede.
Hindi tayo magugutom dun, eh.
Oo. Hindi, kahit na manghiram na lang ako ng
Dami damo. Magdala kayong gapas, madami damo doon. Para kayo bahala kayo maggapas.
manghiram na lang ako ng sasakyan para mabilis-bilis ang biyahe.
'Pag sa'min naman, ako na bahala sa hito.
Ready made.
Ha?
Ready made.
Oo. <laughs>
<laughs>
Gawa.
Di sagot niya na, pag daw dun sa kanila, sagot niya hito sa katalaba.
Oo. Oo, may talaba rin sa amin.
Pati gulay, maraming taniman yan.
Ay, masakit no, dihain sa'yo, puro nilagang talong, inihaw na talong eh. <laughs>
Healthy yun.
Yung puro talong.
Maganda yung dala-dala mo na ng tent para kung saan man mapadpad, may tutulugan. 'Di ba?
Marami namang ano sa amin, daw sa akin.
<laughs>
Latag ka lang.
Di, oo nga maganda yung gano'n para
Lamig na.
tent tent lang, eh.
Ay, kung maganda sana pre yung mapupwestuhan na pwede mag-tent. Ay, ang hirap sa atin.
Halimbawa, punta ka ng Solomon wala naman tutulugan, 'di kung may tent ka, eh, di 'di ba?
Oo, yun, pwede. Pwede yun.
Hmm.
Sino daw yung Solomon pre?
Pagkala <laughs>
Sino ba yung Solomon na yun? Solomon kayo ng Solomon?
Kanina pa sila nagsasabi ng gano'n.
Oo, tanong.
Puro sa <laughs>
Oh, eh, Solomon, wala naman dito.
Ayaw <laughs> magpakita.
<laughs>
Yan, yan na lowbat na ako.
Maganda yan, magandang plano yan. Pag talaga, inano na pagka...
Ayan. Basta una muna yung sa pamilya mo 'no?
Oo.
Next year yun ano?
At magka, paggagambaruhan natin yan, pre.
Ulitin mo next year para
Kung ikaw talaga pupuntahan ng ano, binyag eh.
para ikaw muna pupuntahan.
Oo, walang problema. Ang daing laing dun sa kasusumpalipit.
Iyon.
Hindi, ano yan, pag, kumbaga, pag si, anuhan namin talaga yan na next year.
Namin.
Ayun, mga kaibigan Katagor, malapit na kami. Ayun, hanggang siguro hanggang dito na lang ang ating live. Maraming maraming salamat sa mga kaibigan Katagor, sulit na kaibigan Katagor. Sa lahat ng ating subscriber at viewers, maraming salamat sa inyong lahat. At paki-like at subscribe na rin yung ating munting channel, mga kaibigan Katagor. Yan, uh, maraming maraming salamat mga kaibigan Katagor. Nandito na lang yung live natin.
Makakain na rin sinigang.